Isang malaking sawa ang namataan ng mga residente habang lumalangoy sa malalim na baha sa Purok, Maryland, Talisay City, Cebu, kasabay ng matinding pananalasa ni Bagyong Tino. Makikita sa kumalat na video na tila naghahanap ng matitirhan ng sawa sa gitna ng rumaragasang tubig. Maririnig ang sigawan at kaba ng mga nakatira na noon ay naghihintay ng rescue matapos ma-stranded sa matinding pagbaha. Ayon sa mga residente, posibleng tinangay ng rumaragasang tubig ang sawa mula sa kalapit na ilog o kagubatan. Nagpaalala naman ang mga otoridad na iwasang lumapit sa mga ganitong hayop at agad ipaalam sa barangay o rescue team kung may makikitang wildlife sa baha. Patuloy ang mga rescue operations at pagsasagawa ng clearing habang nananatiling mataas ang tubig sa ilang bahagi ng syudad.